Masarap din pala yung ganitong luto ng munggo, kabamba. Hi kabamba, magandang buhay! Isang luto na pwede nating gawin dito sa munggo. Baka magustuhan mo itong klase ng luto ng balatong o munggo. Kaya't ano pang hinihintay mo, panoorin mo to hanggang dulo. Manood, matuto at mag-enjoy. Welcome ka ulit dito sa Bamba's Kitchen. Ito yung mga sangkap na aking gagamitin. Maaga pa lang kanina ay akin na itong prepare. Isasahog ko pala dito yung isang piraso na aking niluto kahapon na crispy ulo ng baboy. Talagang iniwan ko na itong isang piraso dahil ito yung aking naisip na isasahog dito sa aking lulutuin ngayon. Kaya kaninang umaga, before ako magluto ay akin na itong pinainit o kaya prinito ko lang ito ng saglit. Sasahugan ko rin pala ito ng dilis kaya nagprito rin ako. After sa pagpiprito ko ng mga ito, ay agad ko naman nang inumpisahan ang magluto. Iginisa ko lamang dito yung ating bawang, sibuyas at kamatis. Pagkagisa ko dito, ay inilagay ko na rin dito yung ating kalabasa. Gigisahin ko lang ng saglit itong kalabasa at ilalagay ko na itong aking pinakuluan na munggo or di awagan mi nga impablad. Pinakuluan ko lang naman yan sa kunting tubig ng mga ten minutes lang. Patis naman yung aking nilagay na panimpla. Tinakpan at akin lamang itong isasangkutya ng sandali. After nito ay maglalagay na ako dito ng tubig. Sapat na tubig para maging sabaw nito. Kayo kabamba, ano yung mas gusto nyong luto ng munggo? Yung masabaw ba o yung malapot? Ako ay parehas ko naman silang gusto. Pero dito sa aking lulutuin ngayon ay gusto ko ito sa malapot na luto. Dahil sabi ko nga kanina ay first time kong magluto ng munggo na maglalagay ako nito. Oo kabamba, first time kong magluluto ng munggo na maglalagay ako dito ng gata ng niyog. Pati rin itong kalabasa, first time ko ring ilagay dito sa lutuin na munggo. Dahil marami na rin akong napapanood na video ng pagluluto ng munggo na nilalagyan nila ito ng gata. Kaya na-curious ako kabamba kung ano yung magiging lasa nito. Kaya yun at nakapag-try ako ngayon. Lagyan nyo rin ito ng siling green kung gusto nyo. Maglagay din kayo dito ng gusto nyong pampalasa. Ako ay naglagay lang ako dito ng kunting bitchin. Dahon ng alukbati at dahon ng ampalaya yung aking pinaghalo na gulay nito. Kung wala naman kayo nito ay pwedeng pwede naman kahit yung dahon na lang ng malunggay. Paki-comment mo na lang dito kabamba kung nakapag-try ka ng magluto ng ganitong klase na luto sa munggo. In fairness kabamba, masarap din pala itong ganitong klase na luto ng munggo. Kung isa ka rin na hindi mo pa na-try itong ganitong klase na luto, one time ay i-try mo din kabamba para malaman mo kung gaano rin ito kasarap. Nagdagdag pala ako dito ng kunting asin dahil medyo matabang yung timpla na aking nilagay kanina na patis. Saglit lang naman lutuin itong dahon ng alugbati at ampalaya. Kaya pagkahalo ko dito ay akin ang pinaibabaw itong aking prinito kanina na dilis. At itong magpapa-espesyal dito sa ating niluluto ay itong aking prinito na crispy ulo. Kahit yung lechon kawali ay pwede rin nating ipaibabaw dito. Pero masarap pa rin naman kahit wala yan kabamba. Yung dilis ay solve na solve na. Pwede rin dito yung daing na isda. O yan kabamba, sana ay muli yung nagustuhan itong Aking na-share sa inyo na ulam ideas for the day. Kaya kung muli kang natakam ay magluto ka na rin, kabamba. Paki-like and share na lang itong video na to para mapanood din ng iba. Kung bago ka pa lamang pala dito sa aking page, pwedeng paki-follow or like mo naman po ang Bamba's Kitchen. Advance thank you sa'yo. Yan, ready to serve na yung ating niluto na balatong with gata. Maraming salamat sa panonood, kabamba. Hanggang sa muli!